Mga idol, oh. Mga huni. Lilimlim pugad. Tapos ito, may bago tayong kuha. Ay, actually guys, dito rin yan dati. Hindi pa ako nagba-vlog. Ayan. Ibon ko yan dito. Tapos, may kasama pa yung tukmol. Yung tukmo ba? Binenta ko sila pareho. Tapos, nung wala na yung tukmol, tukmo, binigay naman sa matanda yan. Tapos yung matanda, kilala ko rin. So, ang ginawa ko, nung nagbenta ko ng limukan sa may malapit sa bahay ng matanda, narinig ko yung humuhuni. So, malagong humuni. So, yan ang galing. So, ayun, kinuha ko ulit yung ginawa ko. Humuli ako ganina, nakahuli yung si Brenda natin. Naglilimlim pugad. Ayan, nakahuli ka ganina. Pinalit ko, tapos nagdagdag pa ako ng 150 pesos. Ayan, tamo, laking limokon guys. So, kayo daw ang kanyan. Tapos, update pala kay Panot na. Ito na si Panot guys, oh. Yan, yung ating punay na talaga sa taklab. Ayan, oh. Marami na nahuli yan. Yan dati guys, ang tandem ni Brenda. Ayan, tandem sila yan. Lagi kong dinadala. Yan guys, oh. Sumasabay na lang doon sa alaga natin isa. Dalang araw pa, masasanay rin yun guys. So, yun, paalam. Nandito ako guys sa aking manukan, no? Kung di nyo na may tatanong, madami din ako manok. Ayan. Madami din ako manok guys. Ayan.